Pagsasampa ng kaso sa Sandiganbayan ng mga sangkot sa flood control project mas mabilis kaysa sa pork barrel scandal, ayon yan sa I C I at D P W H. Kasama natin sa balita, Radyo Manchil Emprido.
Magandang umaga, Radyoman Sander, Radyoman Aljo. Ikinatuwa nga ng Independent Commission for Infrastructure at Department of Public Works and Highways sa D P W H ang mabilis na pagsasampa ng kaso sa Sandiganbayan ng mga sangkot sa flood control projects. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, mas mabilis umano ang nangyaring pagsasampa ng Office of the Ombudsman kaysa sa, sa nooy Napoles scandal. Ani Dizon, ito'y dahil sa pagtutulungan at mabilis na aksyon ng Department of Justice, Ombudsman, I C I, maging D P W H.
Ang taong bayan, naiinip na, nagagalit, pero kailangan natin sundin yung proseso para na rin masigurado na managot talaga ng tuluyan yung mga dapat managot. And uh, uh, ang D P W H na nagpapasalamat sa I C I at sa Office of the Ombudsman dahil yung pinagtulungan namin na unang refer ng I C I sa Ombudsman, finally ito na, na-file na. At uh, ano lang, no, gusto ko lang sabihin, almost one year. Uh, mahigit isang buwan lang, wala pang dalawang buwan. Wala pang dalawang buwan, eh, na-file na sa Sandigan at tingin natin siguro sa mga susunod na uh, araw na lang, eh, ilalabas na rin ang mga warrants of arrest. No?
Matatandaan kahapon ng inanunsyo ng Office of the Ombudsman na tuluyan ng kinasuhan sa Sandiganbayan si dating Representative Zaldy Co, ilang opisyal ng Region four B o Mimaropa at ilan pa sa miyembro ng Board of Directors ng SunWest Incorporated matapos na masangkot sa maanomalyang proyekto ng pamahalaan. Nag-ugat itong mga isinampang kaso sa umano'y irregularidad sa two hundred eighty-nine point five milyong pesong halaga ng proyekto para sa flood control sa Naujan Oriental Mindoro na kinontrata mismo ng SunWest Incorporated. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak R M N.